Unsa ingon ni P R R D sa kadaghan niyang pagpangutana ng iyang kasalanan? Ningon man siya. Ningon ba siya wa ko'y sala? Ningon ba siya sad-an ko? Unsa iyang giingon? Go ahead and file the case. Wa ko mahadlok. Go ahead and file the case. Where? In the Philippines. Because it is here where we have exercise criminal jurisdiction. Na ang akong pangutana karon, ah, dili man na mapailan kay hadlok man tanan. Unsay hadlok? Gibunlot gani no. Giadto gani dito. Kung kung hindi yan sasama, kaladkarin ko yan. Oh, kaya man gani nimo na kaladkaron, nganong dili man nimo kaya pailan dire? This is a contradiction. Mayong gabi sa tanan. Bahala na gulas tatay dire, mayong gabi sa tanan gyapon ang ato ang isulti. Ang akong ipambit karon, i-angle nako ni sa legal ha, para kung makasugat mo diha og kaistorya nganong dapat dire sa Pilipinas siya bistahon, makahuna-huna ta aning ako ang ipaambit karon sa inyo ang niining kagabhion. Ikaduha, atong tubagon ng punto nga naa naman siya didto. Dili na day siya kadagan. Dili, dagan lang yapon. Botar lang yapon taniya. Unya akong ikatulong isulti mauni nga dili ta pwedeng maghilom, magpakabuta-bungol, kay naay kausaban nga umaabot. Unya wa kay apil, adi nakapaminawon. Kay nanglihok man ang imong palibot nga wa ka nag-participate. So una akong hisgutan, may tungod aning International Criminal Court ha, pasensyahe lang gamay nga mahimo kong technical, pero ato ning hubaron. Bot pasabot, sa kadaghan natong English, mao ni. Kung ang estado nato dili gusto o walay katakos diin taralon kini nga mga genocide or war crime, diha pa musulod ang International Criminal Court. Now, lisod sabton, pero sa atong mga kapitan, pila na kabuok ang mo-file og complaint nga imong balibaran, wala man na diri ma'am, kay nagpuyo man ang respondent didto sa Barangay seventy-six, dito na i-file. Unsa man na? Exercise of jurisdiction.
Exercise of jurisdiction. Nganong gipile man nimo na sa korte, wa man ka moagig barangay, dismiss na. Unsa man na? Exercise of jurisdiction, barangay usa. Una ka mo adto dito sa korte. Ako, isip kapitan, kung nako'y kasalanan, okay raman. Natural, pailan ko sa sanggunian sa Ethics Committee. Ug ang sanggunian, like katungod, katangtangon ko. Dili isyu sa ang akong kasalanan. Isyu ang jurisdiction sa sanggunian. Pero kung pailan ko nimo sa Digos City, ay di na na pwede. Di man ko kapitan sa Digos. Kapitan man ko sa Davao. Dili ko nimo pwede pailan og kaso isip kapitan sa Mandaluyong. Nga ang sanggunian sa Mandaluyong o sa Masbate, may mo desisyon ako. Ngano man, functioning man ang ato ang sanggunian diri. Simpliho na to. Musugot ba day ka nga bunal-bunalan ang imong manghod kay ang imong magulang nisumbong sa silingan? Unya ang imong silingan mo'y mubunal-bunal sa imong manghod. Wala na to isguti diri nakasala ba wala. Ang atong gihisgutan kinsa ang nibunal. Asa ni sumbong, naabay jurisdiction. Mao to ang ibalik-balik natong istorya. Absence of jurisdiction. Mao na nga mamalik ang kaguol sa kagahapon ba? Wa man ta dito. Pero kung nag-study ka, naa gyud ang no limitang hiri og il filibusterismo. Kinsa may ni desisyon nga patyon si Jose Rizal? Korte sa Pilipinas? Dili oy, specific ha? Spanish colonial government. Ang gobyerno sa Spain mo'y desisyon para pusilon si Jose Rizal. Kinsay ni pirma sa iyang judgment? Governor General Camilo de Polavieja. Namalik to karon. Maunay atong gipakigbisugan. Kay abi ninyo unsa, unsa ingon ni P R R D sa kadaghan niyang pagpangutana ng iyang kasalanan. Ningon man siya. Ningon ba siya wa ko'y sala? Ningon ba siya sad-an ko? Unsa iyang giingon? Go ahead and file the case.
Wa ko mahadlok. Go ahead and file the case. Where? In the Philippines. Because it is here where we have exercised criminal jurisdiction. Na ang akong pangutana karon, ah, dili man na mapailan kay hadlok man tanan. Unsay hadlok? Gibunlot gani no. Giadto gani dito. Kung kung hindi yan sasama, kalad ka rin ko yan. Oh, kaya man gani nimo na kalad karon, nganong dili man nimo kaya pailan dire? This is a contradiction. Kung moingon ka nga walay function ang korte dire, therefore dili siya matrial, adto kag Hague. Pero the fact nga imo siyang nadala sa Hague, nga gi-violate na nimo tanan due process, functioning ang korte dire. Kay nag-habeas corpus pa man sa Supreme Court, nangayo pa man tag T R O. Mao nang dili mugsibo, dili magtapok, hungaw, liki, lutang, aryat kayo, di nimo masabtan. Kung dili functional ang court sa Pilipinas, hala, dito ka sa International Criminal Court. Pero kung functioning ang criminal justice system sa Pilipinas, naay pulis nga modakop, naay korte nga mo-issue warrant of arrest, naay attorney Villarente nga hadlok og makontempt sa court kay tingali og kasab-an ko, daghan og deadline, on time ko mo file kay tingalig ma-dismiss ang kaso. Functioning ang korte diri. Mo nang ang akong nasub-an ani, dili man lang kay gibira dito si P R R D, but it runs to through lagbas sa kasing-kasing sa atong judicial system. That I even question my very existence as a lawyer. Ambisyon nimong mag-abogado. Because kung mopasar ka sa bar, mo take ka sa oath, short of saying, you will join the gods. Why? Gamay ramang talented ng mahimong attorney. Yang pinakabanga nga attorney, attorney man na, imo gyud ang tuuhan. Pero karon, nganong ingon ana man na, kay ikaw lay nakabalo sa Municipal Trial Court, ikaw lay nakabalo sa ng Regional Trial Court, ikaw ra kabalo mga pamaagi, mga pamalaod, ug ang ending ana tanan Supreme Court.
Stable ang atong nasod tungod kay active ang atong justice system. Pero once you trust, transgress it, wala na. Wala na'y lami. Labi nagpangutanon ko sa akong estudyante, asa man ni i-file, sir? Dire sa Davao o dito sa Hague? Saon ako pagtubag na ron. Sa ato pa, maski nagpuyo sa Talomo, pwede na dawato ni Kapitan Ulan-Ulan. Sa ato pa, maski nagpuyo dito kay Kapitan Sirunay, hala, dire na ka sa Talomo, wa na may jurisdiction na ini. Tirabinta na lang ni, asa mo pabor, wa mamao. Mo nang ato ang emphasize. Functioning pagani ang atong pamalaod, kita tanan Pilipino dire gipakamatya na ni Jose Rizal. Gipakamatya na sa atong mga hero para independent ta. Wala na'y appeal to the Supreme Court of the United States. Kutob na lang ang appeal sa Supreme Court of the Republic of the Philippines. Pag ending, tapos. Wala ka na'y sakaog lain. Mo na'y akong pagpaambit karon. May na lang na madugang-dugang sa ato ang argument ba, no? Principle of complementarity. And for as long as the state still functions and willing, the International Criminal Court do not assume jurisdiction. Ang ikaduha na akong pagpaambit mo ni election code na pod. Kap, pwede ba mo dagan sa P R R D? Mangita na lang may laing alternate. Oy, dito na lang may mamboto. Oy, buyag. Ayaw ito. Buyag lang. P R R D, kandidato lang gihapon o dito gihapon ta magboto niya. Dito gihapon ta moboto niya. Ayaw og butar og lain. Ayaw og butar og lain. Now, kung worst case scenario ha, sa balaod, kung ugma ang eleksyon, mamatay ang kandidato karon kay natuk-an, nakalimot o ginhawa, pwede ba ni ilisan? Pwede. Next of kin. Pwede mo dagan. Lahi man yung pangalan dito sa balota, alang at iriso na to to. Why problema? Pag-save nimo, credit sa iyang gipuli. Credit sa iyang gipuli. Ayaw kabalaka ana nga pamaagi. Naaman po'y hugpong sa taong lungsod. They file under the local party. Kadaghang hugpong ring may laki. Kung saan na lang na si Mayor Basti nga nidagag vice ron. Pwede man na siyang saka pina-automatic.
Mao nang kalimti ng istorya nga di na sa kadagan, nga inani na, pwede pang mudagan. Na ba example na kap, kadaghan. Unsa man day nang ubang kandidato nga nanagan unya nasa prisuhan, dili lang day na ihapon. Kinsa man, adi ko musulti oy kay kandidato ra ba na ron? Tingali ma-promote inon. Pila ka buok kandidato nga nidagan nga nasa prisuhan? Daghan. Oh, unsay kalahian ni P R R D? Sikat lang nasa Hague. Ang ubang kandidato na nga kulong og na nga priso diri. Ang last nako, this is addressed to everybody, no? Including all sectors. Dili pwede nga magpakabuta-bungol ta. Sa amoa, sa abogado, mga teacher sa eskwelahan o kanato, dili pwede nga mag-, magpabuta. Okay ra, depende ra na. Dol kung kinsa ko'y mahitabo, mo na na ako kanang fence sitter ba? Kanang dawat lang limpyo. Ayaw. Ngano? Naay trajectory nga pwedeng musimang ang Pilipinas. Dapat apil ka ato. Dapat apil ka ato. The entire world is at war and we are out of it. Ingon ni Patton. Nagkagubot ng tibuok kalibutan niya, ako way labot. Dili pwede. Apil ta daan. Mao na, moapil ta sa mga rally ani. Maminaw ta kung unsay kayon. Para ang imuhang pagdesisyon sakto. Ang imo pong pagmarites sakto sad. Dili ka ma-fake news ug unsa man. No, sa akong kasing-kasing isip abogado ako moingon. Wala gyud nahadlok sa tatay ug ako wala gyud nahadlok kung i-file ang kaso diri. Ngano, bright boy man na siya. Mapakita niya tanan ang ebidensya. Ang ako lang gikahadlokan kanang naa siya dito. Kanang duha lang ka abogado ang qualified sa Pilipinas nga mo represent. Ang isa patay pa gyud, si Senator Miriam Santiago. Duha lang sila ni Senator Harry Roque. Ikaw day attorney, study pa ko anak, samok-samok. May pagmangampanya na lang ko sa Talomo. Mo nang akong giingon dito, kung nagtanaw mo sa amo man ni akong posisyon, one. Layo kay Manila, watay pability dito, E D S A. Diri lang ta sa Rizal Park. Ikaduha, nasamot ang The Hague, Netherlands. Abi ba na ako nag-unahan na na sa Hagonoy.
Ang pinakog, unahan na na sa hinatuan. Wa man din na diri sa Pilipinas. Layo kayong Hague. Ha? Unsa man ang International Criminal Court? Ambot, nag in English man to sa Kapitan Villarete, ambot. Siya labot naman. Basta ningon siya, kung dili ka taga diha, ayaw i-file kang ulan-ulan. Mura man to akong nasabtan. I C C ka hago ana istadihan oy. Kapoy. Pero karong Mayo dose, natay balota. Natay balota. Katuod ta asa atong presinto. Doon lang mabaktas gani no. Paminaw pohon sa inyong mga kapitan o sa atong leader, kinsa ang atong botohan. Kay sa atong balota pohon, diha nato sila daog-daogon. Iduot yun ba? Mm, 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 mm. So, mo to akong pagpaambit karon ha. Undangon na nako ni kay masuko na unyang ubang kapitan speaking para ba sila. Daghang kayong salamat og maayong gabi kaninyong tanan.